Kasama natin ngayong Martes ang aming resident lawyer, Attorney J J Atienza, para sa paghimay sa isang kasong legal sa Bisig ng Batas.
Madalas pong naitatanong sa atin ng ating mga kapitbahay, paano daw po ba kung sa kanilang pangungupahan ay wala silang kasulatan? Maaari ba silang paalisin ng landlady o landlord nila sa dahilang expired o tapos na ang kanilang kasunduan? Si Carmen ay nagsimulang mangupahan sa apartment ng kanyang kaibigang si Letty noong nineteen ninety-four. Wala silang kasulatan na pinirmahan, subalit buwan-buwan na nagbabayad ng kanyang upa si Carmen sa halagang limang daang piso. Matapos ang ilang taon, binigyan ni Letty na sulat si Carmen na nagsasabing tinatapos na niya ang kanilang kasunduan at binibigyan lamang siya ng sampung araw mula sa pagkakatanggap na sulat upang umalis sa apartment. Kung hindi raw aalis si Carmen sa nasabing apartment, magbabayad daw si Carmen kay Letty ng upa sa paggamit ng bahay sa halagang tatlong libong piso bilang buwan ng upa hanggat hindi ito umaalis. Maaari nga bang paalisin ni Letty si Carmen sa inuupahang apartment gayong wala namang kasulatan na mag-e-expire? Sa isang halos kaparehong desisyon po na dinesisyon na ng Supreme Court, may karapatan daw po ang mga landlady o landlord na kagaya ni Letty na magpaalis ng nangungupahan sa kadahilanang expired o tapos na ang kanilang kasunduan ng pangungupahan kahit po walang kasulatan. Ito daw ay kinoconsider na kasunduang pangungupahan na walang itinakdang panahon o lease agreement with no specific or with no specified period. Kapag ganito daw po ang kasunduan, ang kontrata ng pangungupahan ay considered na maaaring mag-expire sa bawat katapusan ng buwan sapagkat ang pinaka-renewal nito ay nangyayari sa bawat buwan na tumatanggap ang landlady o landlord ng upa. Nagiging buwan ng kasunduan ang turing dito. Inaanyayahan po namin kayo na magpadala sa amin ng email sa p t v four news center at gmail dot com. Ako po si Attorney J J Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.